Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fifteen, number ten. Para sa three digits, number three, number six, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number thirty, number nineteen, number twenty-four, number thirty-seven, at number forty. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number twelve, number nine. Para sa three digits, number six, number seven, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number nineteen, number twenty-five, number eight, number twenty-seven, number thirty, at number twenty-four. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number seventeen, number fourteen. Para sa three digits, number one, number five, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number thirty, number thirty-seven, number twenty-two, number forty-one, number thirty-seven, at number twenty-nine. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fifteen, number eleven. Para sa three digits, number three, number six, at number two. Para sa loto na anim na numero, number fifteen, number twenty-four, number thirty, number twenty-one, number eleven, at number ten. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fourteen, number seventeen. Para sa three digits, number two, number six, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number fifteen, number twenty-three, number ten, number thirty-four, number twenty-nine, at number forty-five.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fifteen, number seventeen. Para sa three digits, number five, number three, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number twenty-seven, number fifteen, number ten, number thirty-six, number twenty-nine, at number eleven. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number ten, number seventeen. Para sa three digits, number two, number four, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number sixteen, number three, number twenty-seven, number twenty-eight, number thirty, at number thirty-six. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eleven, number fourteen. Para sa three digits, number three, number seven, at number six. Para sa loto na anim na numero, number nineteen, number eleven, number twenty-five, number thirty-two, number forty-one, at number thirty. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number seventeen, number five. Para sa three digits, number one, number five, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number fourteen, number twenty-nine, number thirty-one, number thirty-nine, at number forty. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number thirteen, number eighteen. Para sa three digits, number two, number six, at number one. Para sa loto na anim na numero, number twenty-four, number seventeen, number ten, number thirty-six, number five, at number forty-two.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number two, number nineteen. Para sa three digits, number three, number five, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number ten, number twenty-five, number thirty-two, number fifteen, number forty-two, at number nineteen. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number sixteen, number seventeen. Para sa three digits, number one, number four, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number nineteen, number twenty-three, number thirty-five, number twenty-nine, number thirty, at number eighteen.